Ganap ng Super Typhoon ang Bagyong Julian Krathon. Ayon sa PAGASA, pansamantalang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo ngayong araw at babalik din ito sa loob ng P A R sa araw ng Miyerkules. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, ganap ng Super Typhoon ang Bagyong Julian o Krathon. As of four A M, namataan ito two hundred five kilometers ng west-southwest ng Itbayat, Batanes. Ang lakas naman ng hangin ay umaabot ng one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng two hundred thirty kilometers per hour. Kumikilos ito west-northwestward. Ayon sa PAGASA, pansamantalang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Julian ngayong araw at babalik din ito sa loob ng P A R sa araw ng Miyerkules. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at eighty percent ang chance ng ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng pagulan. twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa thirty percent ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-six degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-six ng umaga at lumubog ng five forty-five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.